Barangay chairman sa Bacolod City inireklamo matapos na ibalandra sa kanilang covered court ang mga donasyong kabaong. Kasama natin sa balita si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod.
Inireklamo sa Bacolod City Health Office ng isang dating barangay kagawad ng Barangay Alijis, Bacolod City si punong barangay Donny De La Vega matapos inilagay nito sa isang covered court ng barangay ang mga nagamit na kabaong na ibinigay ng isang private funeral homes sa lungsod ng Bacolod. Pag-amin naman ni punong barangay De La Vega na nagamit na talaga ang mga kabaong, pero nang ibinigay ito ng funeral homes sa barangay, hindi siya nag-alinlangan dahil pwede itong maibigay sa mga mahirap na pamilya na namatayan na hindi kayang bumili ng kabaong. Ayon pa sa kanya, nagsagawa rin ng inspeksyon ang City Health Office matapos natanggap ang reklamo, pero ayon sa kanya, wala namang nakitang problema ang mga health personnel dahil sa wala namang amoy ang naturang mga kabaong. Hinamon naman ni De La Vega ang mga nagreklamo na mga dating opisyal ng barangay na tumakbo na lang sa susunod na barangay election. Mula sa RMN Bacolod para sa Alaala 2025 News Special Coverage, Radyoman Albert Hener, TatakRMN.
RMN Network News.